And uh, when did this start po, itong MAFAR-lengke? Matagal na po ba ito? And usually, saan po natin mga nakikita itong uh, MAFAR-lengke? Is this in Cotabato, like dahil nandyan yung ating main B A R M office? Or meron din po tayong mga makikita na mga satellite, uh, ano natin, uh, what do you call this, uh, mga MAFAR-lengke natin sa iba't ibang mga lugar, ma'am?
Ah, yes po. Um, actually po ang MAFAR-lengke, it has marami po siyang modalities.
Mhm.
So, isa na po dito yung, ah, yung MAFAR-lengke on wheels. Um, ito po ay, ah, parang meron po tayong sasakyan that delivers different goods on different parts of Maguindanao upon request.
Okay.
So, pag meron pong, especially meron pong mga festivities, so nire-request po.
Mhm.
So, let's say, we're bringing the very affordable uh, vegetables of Tulunan to uh, Datu Blah Sinsuat, which is a fishing community.
Oh.
So parang ganun po yung nangyayari sa MAFAR-lengke on Wheels. We also have MAFAR-lengke sa B G C, which is yun po sa, uh, dito po sa Cotabato City. Uh, usually po, dito po na po papasok yung MAFAR Ramadan. So mga, uh, magkakaroon po ng, uh, magpuput up po ng mga tents dito po, uh, sa loob po ng Bangsamoro Government Center para po mag-showcase din po ulit ng ating mga farmers and fisher folks ng mga produkto na mura at mga dekalidad. And we also have, uh, MAFAR-lengke Trading Centers. Ito po yung mga establishments na nilagay po sa iba't ibang, uh, as of now, I think there are four dito po sa buong B A R M.
Mhm.
Uh, ah, sorry, uh, ka-, uh, let me correct it, five. So one po each provinces.
Okay.
And we also have two in, uh, S G A and Cotabato City.
Mhm.
So a total of seven po yung ating, uh, MAFAR-lengke, uh, Trading Centers. Ang sa Maguindanao po is ito po yung, uh, doon po sa Guindulungan.
Okay.